Ako po si Claudel Espiritu, isa sa gumagawa ng Pianono dito sa Nagcarlan, yung Ocho Ocho House of Cakes and Bread. Ang Pianono po namin nag-start ng nineteen ninety-seven, pero yung pinaka-name na Ocho Ocho House of Cakes ay two thousand four na registered. Kasi before, lola, sa lola ko lang kami nakikitinda. And sa kanya lang din namin i- dinadala yung mga paninda namin na cakes noon. Maaga kasing nag-asawa yung parents ko. So, yung lola ko yung nag-decide. Since sila may bakery, sila na yung nag-decide na uh, kailangan magkaroon nga ng sariling business yung parents ko kasi lumalaki na kami. So, pinag-seminar niya yung nanay ko para mag-start na magawa ng mga basic cakes. Tapos, nung nagkaroon na kami ng sarili namin na pugon, nag-isip si tatay ng product na pwedeng doon kami makikilala. So parang nilevel up nila yung Pianono. Kaya yung iba nagtataka kasi parang kakaiba nga daw, medyo fluffy siya, soft. Kasi cakes, kumbaga inana na namin siya na cakes, hindi talaga bread na Pianono. Dito kasi sa atin parang yung Pianono is yung isa sa mga kilala sa tinapay na kasi before ang Pianono nila is merong rolyo na nabibili ng tingi-tingi, ganon. Tapos, may, may syempre medyo ang texture nun is matigas. Pero dito sa atin, dito sa amin, kumbaga soft na nga siya. Pero yung feeling niya, same pa rin nung before, butter margarine siya. Parang nilevel up lang din lang namin yung pinaka-feeling niya. Father ko na rin yung nag-isip nun eh, kung paano niya. Talagang as in trial and error yung nangyari nun. Actually, yung Pianono namin, nakilala lang siya during pandemic. Doon talaga siya nag, as in, nag-boom ng umabot kung saan-saan. Merong umorder sa amin noon na taga Kalumpang, alam ko Kalumpang sila, yung mag-asawa. Tapos, dinala lang nila sa hospital siya sa Manila. Tapos, from then on, nag-order siya ng one hundred boxes. Tapos, yun na. Do, kumbaga, parang word of mouth hanggang sa may mga tumatawag na sa amin from San Pedro, Cardona Rizal, Cavite, as in lahat. Kumbaga, so kahit pandemic, masasabi ko na hindi kami nahirapan. Every day, gumagawa kami ng two hundred to three hundred boxes during that time.
Since native pugon nga ang gamit namin, kasi kami talagang manpower lang namin, kami-kami lang. Pag sanay ka na naman, maaano mo na rin na mabilis lang kahit papaano, nakakapagod, pero worth it naman yung pagka naa-appreciate ng mga tao yung product ninyo. May naipundar na kami dalawang sasakyan. Etong bahay namin, na-repurchase namin siya sa bangko. Kumbaga kahit papaano, eh, naging okay yung buhay namin unlike before. Kasi noon talagang struggling. Kumbaga as in small business pa rin naman kami, pero struggling talaga noon. Pero ngayon, at least kahit papaano, naging malaking tulong talaga sa amin yung makilala kahit papaano kami. Gusto ko magpasalamat syempre sa lahat-lahat ng mga tumatangkilik pa rin dun sa product namin since uh, nung makilala nga siya. And doon naman sa page namin, meron kaming page yung Ocho Ocho House of Cakes and Breads in case na gusto ninyo mag-order. Pwede rin kung may mga rider kayo na pwedeng mag-pick up doon sa store, pwede rin. And ngayong darating na holidays, pwede rin kayong mag-order through page. Tapos pwedeng pick up, pwede namang rider na nga lang or pupunta kayo mismo dun sa store namin. Yung store namin, malapit lang din siya sa uh, seven eleven along J. Coronado Street and Bonifacio. At malapit dun sa tabi siya ng paradahan ng jeep papuntang San Pablo.